Anong pangalan?
Good afternoon. Dito daw po babayaran yung uh, chandelier po.
Wala akong pambayad, kuya.
Opo. May inaasahan na ba kayo?
Baka prag-prag yan, ha?
May inaasahan po ba kayo na delivery ng chandelier? Hello mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Novaliches at tayo muli na naman maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal. And this time, ang sasurpresahin natin ay isang auntie. So I guess nandito lang siya sa Pilipinas para magbakasyon. Pero gusto siyang sorpresahin at ipaprank ng kanyang mga pamangkin. So tingnan natin na magiging reaction niya. Let's go! Tao po! Magandang uh, hapon po. Nandito daw po si Ma'am Michelle. Okay po.
Ano po yun, kuya?
Meron pong dumating na delivery para sa kanya.
Anong deliver?
Nasa box po eh, parang il...
Ah, bagahe?
Nasa package.
Dalawa?
Nasa package po, parang...
Ano yung laman?
Ano yata po, eh, fragile po eh, parang ilaw yata. Chandelier yata.
Hindi.
Si... Sino po yung Mich- Ay, magandang good afternoon.
Ano, anong pangalan?
Good afternoon po. Nakapangalan na, bali na nandito po sa package yung mismong pangalan. Ang na, na ang natandaan ko lang po ay Michelle, ang nakalagay.
Sino nga hinahanap? O, ako si Michelle.
Ah, kayo po. Good up, good afternoon.
Michelle ano?
Ay, nandito po sa box nakalagay yung buong pangalan. Bali, pwed, apo.
Ba baka...
Bali, nandito po yung invoice din. May inaasahan na ba kayo?
Baka prag-prag yan, ha?
May inaasahan po ba kayo na delivery ng chandelier?
Yung prag yung ano, yung inaano siya.
Apo, nandito po bali ma'am, ang meron po kayong inaasahan na may in-
Ha? Hindi ko naman birthday. May inaasahan akong bagahe ko.
Opo.
Oh.
Bakit may camera kayo, kuya?
Kasi sikat ako eh.
Opo, opo.
Baka prag yan.
May, may palaka kayo, kuya?
Opo.
Itabi niyo yan. Itabi niyo doon. Wait lang po.
Kuya, magkano ba yan? Yung ano, babayaran niya yan ngayon?
Opo, bali dito daw po babayaran yung uh, chandelier po.
Wala akong pambayad, kuya.
Opo. Kay kayo po ba yung umorder ng chandelier?
Ho?
Opo.
Ay, may chandelier pa kami.
Ah, sa na, nandito naman po nakalagay sa invoice kung sino po yung umorder, pero ang receiver po ay sa inyo raw.
Ako?
Opo.
Teka muna, kuya. Magpapayong lang ako.
Eto po, pwede po. Ayan, sige po.
Magkano daw yan?
twenty-five thousand.
Ah, hindi po, fifty po.
fifty ang pera ko, one hundred.
Ah, ayan. Opo, opo, opo.
Akala ko ba fifty? Teka muna.
fifty thousand po daw yung presyo ng chandelier kasama yung shipping.
Oh. Oh, titingnan ko ah.
Ah, sige po, nandito po.
Michelle lang sinabi mo, walang apelyido eh.
Wala po yun. Nandito po yung apelyido sa box.
Hindi ko babayaran yan.
Bali, kunin na.
Bakit ka natatakot?
Opo.
fifty.
fifty thousand! May one hundred thousand tayo. O, di ba sukli pa?
Uy, may sobra pa. Sige po, ito po.
Surprise!
Surprise!
Sino may birthday?
Happy birthday!
Kunin yung chandelier mo.
Sino nagpadala?
Surprise!
Sino nagpadala?
Iiyak na yan.
Meron po yata kayong Meron yata kayong secret admirer na
Iyak na yan.
Ala, ang testing!
nagmamahal sa inyo. Sino kaya ito? So, pinapunta po kami dito.
Hoy, Sheila, halika, bumaba ka.
So, may nagmamahal po sa inyo na pinapunta po kami dito. Meron ho ba kayong secret admirer? Naku, sino kaya ito? Baka secret talaga. Ayan. Para po sa kanya, kayo ang reyna ng kanyang buhay, kaya may pinadala siyang corona. Dito po kayo sa gitna. Ayan, harap po kayo doon. Ayan, palakpakan niyo ang reyna! Wow! Palakpakan! At syempre, meron din po siyang pinapaabot na flowers para sa inyo.
Hindi ko naman graduation.
Ayun! Wow!
Graduation.
Happy birthday! At syempre, meron din pong cake na pinadala.
Naku, kung sino ka man, salamat sa'yo.
Sino kaya ito sa tingin nyo? Ayan, pwede po kayo maupo po muna dito. Ayan. Sige po, ayan, dyan lang po kayo. Yan, relax lang po. Yan, ako. Wow, o, palakpakan niyo ang reyna.
Kaway mo na, ate, kaway.
Siyempre, meron din pong pinadala na cake. Tingnan natin, baka nakasulat sa cake kung kanino galing. Sige po, buksan niyo po, dahan-dahan.
Tawa ng tawa tong tanga na to.
Ayan, nahuhulog po ba? Ayan. Tingnan natin kung ano, ready na kayo. Okay lang na mabasa nila kung kanino galing. Tingnan natin. Ayan, basahin niyo po.
Oy, sino ba to?
Sino kaya ito? Naku, naiyak na may tissue pa ako doon. Saglit lang po.
Kunin mo yung tissue ko doon, Cindy. Diyan.
Ito po, ito po. Kuha po kayo. Okay lang po kayo. Ayan, sino ba tong nagpadala na to? Ayan ang nakalagay. You're the best, auntie. We love you so much. Thank you for everything. O, auntie daw. So may clue na kayo.
Charot. Hindi ko alam sino yan.
Ayan. Sino kaya ito? So, ibig sabihin ay pamangkin kung auntie.
Oo, marami akong pamangkin.
Ayan, ako, sino kaya sa tingin nyo sa kanila ang gagawa nito? Pero bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday. Siyempre, kakantahan namin kayo ng happy birthday. Kailan po ba may yung mismong birthday nyo?
November thirty.
November thirty. Pero I guess, nandito lang kayo for a short vacation. Tama ho ba?
Mm.
Kaya naman, gusto nilang i-celebrate nyo dito. Isipin nyo na lang ngayon na yung birthday nyo.
Ayan, kakantahan namin kayo ng happy birthday. Everyone, let's sing happy birthday! Okay, let, oh, wait lang po. One more time. Alright, let's sing happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Tawagin si daddy nyo. Tawagin si daddy, dali.
Happy birthday! Ayan, so narito po at pinadalhan kayo ng cake para makapag-wish po kayo. So ngayong birthday nyo, ano po ba yung mga mahihiling nyo pa para sa inyong buhay?
Good health. At saka, maging maayos ang lahat. Magmahalan ang lahat. Buong pamilya, pamangkin, kapatid. Na sana maging maayos kami lahat-lahat. Pero wala namang problema kung tutuusin.
Ah, napakaganda po ng wish nyo para sa lahat talaga po. No? Para sa sarili nyo, wala yata kayong na-wish. Meron po ba kayong inaasam for yourself?
Ang wish ko sa sarili ko na huwag maging ano yung sakit ko, may diabetes ako eh. Yun lang.
Kaya konti lang po pala dito ko, no?
Mm.
<laughs> Ayan, so sana nga po maging stay healthy. Kaya po pala meron kayong isang basket ng prutas. Ayan. Okay, sabay-sabay tayong bumilang ng one, two, three. one, two, three! Happy birthday! At bukod po dyan, meron pong pinadalang love letter para sa inyo.
Tawagin mo si daddy mo. Nasaan na? Ha?
Showing me what the world needs, what I've been dreaming
Tawagin mo.
Meron pong pinasasabi yung nagpadala nito para sa inyo.
of.
Yan na, yari ka, kayo dresses na yan.
Ayan. Yan. So, pakinggan niyo po yung mensaheng sinulat para sa inyo.
Anyan na si Carding,
Sa mahal naming auntie, salamat at napakabuti mong ina at tiyahin para sa aming lahat ng mga pamangkin mo.
Habang buhay ka naming mamahalin. At wag po kayong mag-alaala, Auntie. Nandito lang kaming lahat para sa inyo, na handang dumamay at walang sawang magmamahal sa iyo. Napakabuti niyo pong tiyahin. Maraming salamat sa paggabay niyo sa aming lahat. More, more blessings po sa inyo, Auntie. Ingatan niyo po palagi ang inyong sarili. Ang nagmamahal niyong buong pamilya. So galing sa mga pamangkin niyo yata itong lahat.
Salamat. Sino ba yan nagpadala?
Ayun.
Sino man yon?
So sa kanila pong lahat na inyong mga pamangkin na nagmamahal sa inyo, sa inyong buong pamilya, anong gusto niyong sabihin sa kanila?
Oh.
Mapapanood po nila ang video niyo na to. Sige po.
Alam ko naman na love niyo ko eh. Love ko rin kayo. <laughs> Alam ko naman na mga bata pa kayo talagang. Inar- inaruga ko kayong lahat. Minahal ko kayong lahat. Alam niyo yan. Alam ko naman na hindi niyo ako makakalimutan eh. Habang buhay. Pero dala-dala ko to pag namatay man ako. Masaya ako na nagkita-kita tayo. Lagi na lang kayong mag-iingat din at saka maging maayos kayo lahat, magmahalan kayo lahat. Sana tayo-tayo magmahalan, buo-buo tayo, hindi kagaya nung dati. Nawasak-wasak. Yun lang, kung sino man kayo nagbigay sa akin, di ko alam kung sino. Sana maging maayos kayo magpipinsan. Masaya ako na nakauwi ako sa loob ng three years, nagkita-kita tayo. Masayang masaya ako. Salamat sa inyong lahat. Mahal na mahal ko kayo. Yung ibang pamangkin ko wala, hindi ko pa sila uli nakikita. Pero alam kong mahal nila ako kasi ako ang naging nanay nila dati. Alam nila yan. Dinaos ko sila dati. Alam nila yan. Kaya siguro nagbabalik din sila pero hindi ko naman ini-expect na ganito na magbalik sila sa akin. Basta natulungan ko kayong lahat, masaya na ako. Mahal na mahal ko kayong lahat, mga pamangkin ko, yung iba, hindi ko man sila nakikita ngayon. Mahal na mahal ko kayong lahat. Tandaan nyo yan habang buhay. Dadalhin ko lahat yan pagmamahal ko sa inyo. Sana maging maayos kayong lahat magpipinsan. Magkasundo-sundo kayo, yun lang ang wish ko sa inyo. Pag may problema, pag-usapan, huwag kayo mag-away-away. Yun lang, kung ano man tampuhan ng mga nanay ninyo sa kami magkakapatid, huwag na kayo sumali kasi hindi naman kayo kasali doon. Mag-usap-usap kayo.
Yun lang. I love you all. Thank you so much. Yun lang po, kuya.
Okay lang po ba kayo?
Oo.
Kamusta po ang pakiramdam nyo na tama po kayo sa nasabi nyo, gaya ng nasabi sa sulat? Nagpapasalamat sila sa pagmamahal nyo sa kanila bilang isang ina na rin. Kamusta pong pakiramdam nyo na binabalik nila yung pagmamahal mo sa kan...
Masaya ako.
Opo.
Enjoy ako kasi alam naman nila na ako naging nanay nila eh. Bata pa ako, kuya, nag-abroad ako dahil gusto kong tumulong sa kanilang lahat.
Mabuhay po kayo. Kaya po pala, gusto nilang makiselebrate sa birthday nyo dahil hindi nila magawa sa mismong birthday nyo. Kaya, ayan, pina-surprise nila kayo.
Salamat.
So, kamusta ang pakiramdam na nakapag-celebrate kayo ng birthday dito sa Pilipinas?
Masaya. Kasi uuwi na ako sa Martes eh.
Opo.
Sa Japan.
Kaya muli, happy, happy birthday po sa inyo.
Thank you.
Ayan, may gusto ho ba kayong batiin?
Thank you po.
Mapapanood kayo sa aming, ay okay lang po ba na i-share natin yung video nyo sa ating page?
Okay lang.
O may gusto ho ba kayong batiin? Mapapanood kayo mga friends nyo sa Japan? Or mga kamag-anak? Sige po.
Ah, yung mga kaibigan ko, mga kapatid ko diyan. Alam ko hindi kayo nakauwi kasi dahil sa pandemic, pero nagtry akong umuwi. Okay naman, kahit mahirap. Pero uuwi ako sa pagbalik ko dyan, alam kong ako ang magsasabi sa inyo na okay nang umuwi ng Pilipinas. Umuwi na kayo muna, magbakasyon kayo. Alam ko na nahirapan tayo pare-parehas na hindi tayo nakauwi dahil dyan sa pandemic na yun na three years. Pero sinisigurado ko sa inyo na okay na. Pwede na kayong umuwi. Naglakas loob lang ako at saka sa birthday ng apo ko at binyag kaya ako umuwi. Alam nyo yan. Ate Emma, Norma, si Ate Sandy. Alam mo yan, ninyo lahat. Yun lang po.
And muli po, happy, happy birthday in advance!
Thank you so much.
Ayan ako mga ka-surprise buddies, talagang naging emotional ang isang auntie. Hindi niya lubos akalain na ngayong September ay makakapag-celebrate siya ng kanyang birthday dito sa Pilipinas, bagamat sa November pa talaga.
Hindi talaga ako nagbe-birthday dito kasi doon sa Japan lagi ako.
O, lagi pong sa Japan. Kaya naman, ang kanyang mga pamangkin na talagang minahal niya, tinuring niyang parang anak, ay eto at pinaparamdam din sa kanya ang, kan- ang kanilang pagmamahal. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Malibatiin natin ang happy, happy birthday si Ma'am Michelle. Happy birthday! Ayan, so nari- you're welcome po.
Thank you.
And artista na rin kayo. <laughs> Lalabas ang video niyo sa aming Facebook page. Magsisilbing remembrance ng birthday celebration niyo dito sa Pilipinas. At maraming makakapanood dahil more than one million followers na tayo sa Facebook and more than four hundred thousand subscribers sa YouTube. Thank you very much mga ka-surprise buddies. Uh, everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo.
Bye-bye. Thank you so much.
Flying kiss po kayo sa kanila.
Thank you all.
Ayan.
I love you sa inyong lahat.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.